Ayan, i-share niyo po yan.
Yes.
Share it to the world.
Yes, guys.
Kasi grabe ang mga songwriters ng Philippines. So, grabe.
Yes.
Thank you.
Also, please stream Kurba. Okay, favorite Maki song ko yun.
Hindi, iboto nyo.
Iboto nyo rin ang Kurba.
<laughs>
The best. Okay. Thank you so much again, Gia of One in Manila.
Thank you po.
Next naman is Mommy Jo.
Hello!
Hello po, Mami Jo. Thank you po.
Congratulations! Oo. Ah, siguro kasi marami nang natanong, lahat na, no? Ako, ang curiosity ko, katulad ng mga fans mo, saan lugar ang more maraming nabubuo kang kanta? Anong lugar ang nakaka-inspire sa'yo na makasulat ng...
Oh, ang ganda po.
Kasi ang gaganda ng mga kanta mo eh.
Salamat po. Ah, okay. Siguro sa lugar, mm, kahit saan po eh. Mostly I write my songs sa bahay lang po. Pero ngayon po kasi, minsan na lang po ako nasa bahay since ang dami pong nangyayari. Ang madami mga gig, ganyan. So sometimes sa van even. But, uh, <clears throat> kagaya ng isa pong sinabi ko sa article, as long as I have my earphones and my phone, parang kaya ko pong gumawa ng kanta anywhere. Kasi I take inspiration from all the things naman na nakikita ko and na-observe ko. And whenever nga po, actually, one time, I don't, feeling ko si Ayana ba yung katabi ko na?
Sa airplane?
Sa concert ni Kuya T J. Ay, sa airplane!
Sa airplane.
Sa airplane! Sa airplane, nagugulat siya na nagta-type ako.
Yes.
Tapos gumagawa, mm, mm, gumagano ako.
Sabi ko, anong ginagawa mo, Maki?
Mm, mm.
Gumagawa ako ng song. Okay.
<laughs> Ganun po kasi pag ano, ito po sa mga creative people, actually gusto ko pong sabihin to na one teacher, pa, yung teacher ko po sinabi sa akin to one time, pag meron kang creative thing na naisip, write it down at that moment. Write it down. If may naisip kang melody, record it. Kasi yun yung mga moments na hindi mo akalain na magbabago yung buhay mo. And ako, ganun ako nangyari po sa Saan. Sinulat ko lang po sa bahay. Tapos sinulat ko siya agad. Right at that moment, I thought of the, of the, uh, the song and pumunta ako bigla ng U P. O, di ba? Ah, tapos nabuo na sa Q C, sa U P, sa kalsada ng B G C. And it changed my life. So, ayun po. Thank you po.
Thank you po, Mommy Jo. Okay, next naman we have Alan of Stars. Oh, okay. Next. Our next page. Oh, di ba? We have here Bix from Bix Buzz and Abante. Hello, Bix. Nice to see you here.